Tips para magtagal ang ating automatic transmission na kotse. Number 1 dyan, sundin natin yung recommended na PMS sa ating kotse. Normally sa mga transmission, every 40,000 kilometers or 2 years, dapat nagpapalit na tayo ng transmission oil at filter. Number 2, make sure na tama yung paggamit natin ng sasakyan. Like for example, from park, reverse, neutral, and drive, eh dapat naka full stop ang ating sasakyan bago tayo mag-i-interchange. And number 3, siguraduhin natin na maayos yung cooling system ng ating sasakyan. Normally sa mga automatic transmission, nakakonect ang ating transmission sa ating radiator. And number 4, dapat constantly din natin chine-check yung level ng oil o ng transmission oil natin, or kung sakaling may nakita tayong oil mark sa ilalim ng ating sasakyan, eh ipacheck natin agad yan. Mahirap na, baka maubusan ng oil ang ating transmission. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nareceive akong question na related sa automatic transmission, at ang question niya sa atin ay kung paano daw ba niya mapapatagal ang buhay ng kanyang automatic transmission na kotse. Just an idea lang ano, sa mga new driver dyan. Yung manual at automatic transmission na kotse na iisang model, normally iisa lang yung makina niyan. Okay, idea lang to ha. And nagkakaiba lang siya doon sa kanyang transmission. So yung maintenance ng makina ay parehas lang. So kung anong oil yung nilagay ninyo, kung mineral yan, semi-synthetic or fully synthetic, eh yun yung susundin ninyo. Now, sa transmission oil, doon nagkakaiba. Kasi pag automatic yan, yung traditional na automatic is ATF, pag CVT yan, CVT oil. Pag doon sa manual, eh, gear oil yung ginagamit yan or manual transmission oil. So kung sakali man, ano, i-check ninyo mabuti kung anong oil yung ilalagay. Ano? At yun nga, sabi ko nga kanina, ideally every 40,000 kilometers or 2 years, eh dapat nagpapalit tayo. Pero may mga dealer ngayon na in-extend nila up to 80,000 kilometers. So better check na lang yung owner's manual kung ano yung recommended na PMS ng inyong transmission. At yun nga, number 2 is make sure na tama yung paggamit natin ng ating sasakyan. Ano? Sabi ko nga kanina, yung park, reverse, neutral, and drive, dapat naka full stop ang ating sasakyan. Like for example, from neutral to, from park to reverse, dapat naka full stop yung ating sasakyan, or from drive going to reverse, dapat naka full stop yung sasakyan natin pag mag-shift tayo ng gear. And yun, kung pupunta naman tayo sa mga low gear niya or manual mode, make sure na nasa low speed tayo o hindi gaanong mabilis yung ating sasakyan o nasa control speed tayo. Although matatalino naman yung mga automatic transmission natin na pag mali yung ginagawa natin, eh normally mag-a-alarm yan. Pero siguraduhin pa rin natin na naka full stop pag tayo magre-reverse or drive.
At kung sakaling mag-shift naman tayo sa manual or low gear, eh nasa low speed tayo. Okay? And yun nga, yung cooling system natin, normally sa mga automatic transmission, eh may dumadaan din dyan na coolant. So dapat laging maayos yung cooling system ng ating sasakyan. At yun nga, number 4, kung mache-check natin yung level ng ating oil sa transmission, much better. Dapat nasa full yan lagi. At kung may nakita tayong any mark of oil sa ating transmission, ipa-check natin agad. Kasi isa yan sa, sabihin natin, isa yan sa buhay lang naman talaga or maintenance ng ating automatic transmission. At pag napabayaan natin yan, sadly, posibleng mas malaki yung maging problema. So yun mga paps, no? Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.